Tara at pag-usapan natin ang isa na naman nakakakilig na usapan sa Showtime dahil hindi maawat si Vice Ganda sa pagpaparinig nito kay Kimmy na ang sweet nilang dalawa na kulang na lang ay langgamin.
Welcome to Sikat Story.
Marami ang nangyayari sa kanila sa media conference bago magsimula. At magkasama sila backstage at tinutulungan mag-makeup ni Kimmy si Paulo. Grabe naman yung sweet ng dalawa. At makikita nga din sa picture na magkahawak sila ng kamay sa likod habang may nagpipicture sa kanilang dalawa. Na-excite na ang mga fans sa kanilang bagong movie, kaya naman hindi nila mapigilang mag-comment. Sabi naman ni Flor de Lisa, "Perfect partner kayo KimPau. Congrats both of you. Huwag niyong pakawalan ang isa't isa. Sayang naman if hindi kayo magkakatuluyan. We pray na kayo talaga forever. God bless always and more project to come." Sabi naman ni Warlita. Yes, sabi ni Kim, madaming ginagawa si Pau para magawa niyo yung movie nila ng mas maganda. Para din kasi siyang director daw eh, set, kaya malaki din yung ambag ni Pau sa pagpapaganda ng karakter ni Kim. Mahal kasi ni Pau si Kim, kaya hindi magsasawa na turuan si Kim sa ikaganda ng movie nila. Sabi naman ni Linda, bagay na bagay at ang lakas ng chemistry ng KimPau. Feeling ko para akong nanonood ng kasal nila ng Kim at Paulo. Oy, grabe, nakakakilig nga talaga ang KimPau. Sobra iba talaga ah. Sabi naman ni Mavic, positive ang influence nila sa isa't isa. Nag-grow sila pareho sa as in individual. Nagtutulungan at nakaka-inspire din. Sana manatili silang ganyan. Love them. Kaya naman tara at sabay-sabay natin silang suportahan sa March 26, 2025. Yan lang at chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.